Maray na aldaw saindo gabos, ako si Mark Rommel M. Del Valle kang B S N D one A.
Sa video na ini tatalakayon ta ang circulatory system. Kung ano nga ba ang circulatory system. Saka ang mga organs kaini, paano nagagarana ang mga organs, ang mga iba-ibang klase ng blood vessels, kung ano ang pagkakaiba ng fetal saka adult circulatory system, kung paano nakakatabang sa pagmaintain ng homeostasis, saka cellular respiration and metabolism, sa pag-relate ko man sa Pascal and Boyle's law of pressure, asin mga nutrients na kaipuhan para ma-maintain ang malusog na circulatory system.
Ang circulatory system ang sistema sa hawak nagdadara nin dugo, oxygen, asin sustansya sa buong parte kang hawak. Ang trabaho kaini ay ang maghale nin ati sa hawak sa pagregula kan temperatura asin paglaban sa makulog. Ang mga organs kaini ay ang puso, dugo, asin blood vessels. Ang puso, nagbobomba or pump nin dugo. Ang dugo ang nagdadara ng oxygen saka sustansya. Asin ang blood vessels man ang agihan kang mga dugo. Mga klase kan blood vessels. Arteries, nagdadara kan dugo parayo sa puso. Veins, nagdadara ng dugo pabalik sa puso. Capillaries, sadit na vessels, nagreribay kang gases saka nutrients. Venules, sadit na mga sanga kang veins na nagkokolekta ng dugo sa capillaries, saka man i-deliver ini sa darakulang veins. Arteriole, sadit man ini na mga sanga kang arteries na nanginginutan sa dugo paduman sa capillaries, asin tabang sa pagregula kan blood pressure sa paagi nin pagkontrol kang agos.
Ang pagkakaiba kan fetal asin adult circulatory system.
Pagkakaiba kan fetal saka adult circulatory system. Ang fetus may espesyal ini na estruktura arog kang umbilical cord na nagkukua nin oxygen sa ina. Sa adult man, naghahangos gamit ang saindang lungs, ginagamit ninda ang normal heart-lung circulation. Ano ang tabang kan circulatory system sa homeostasis? Ang circulatory system ang nagme-maintain kan balanse sa pa- paagi kan pag-supply nin oxygen saka nutrients, saka paghali kan ati sa hawak, pagregula kan temperatura sa hawak.
Ano man ang cellular respiration asin metabolism? Ang metabolism sarong kabuuan kan mga kemikal na proseso sa hawak, asin cellular respiration iyo an proseso nin pagbuo nin enerhiya hale sa pagkakan, lalo na sa glucose. Parte ini kan metabolism ta igwa nin enerhiya na tinatao para sa gabos na proseso sa hawak.
Ano ang relasyon kang Pascal's and Boyle's law of pressure?
Ang relasyon kang Pascal's and Boyle's law sa circulatory system. Sa Pascal's law, pantay ang pressure, arog kang pantay na pressure sa blood vessels. Sa Boyle's law man, magkaugnay na pressure saka volume. Arog kang paghangos, pag ang lungs nag-expand, ang pressure nagbababa, asin paros malapog.
Nutrients na kaipuhan para mamaintenar ang malusog na circulatory system. Iron.
Importante ini sa paggibo nin red blood cells. Vitamin B twelve saka folic acid na tabang sa gibo nin malusog na red blood cells. Vitamin C, pagpanatili kan makusog na blood vessels asin tabang sa pagsipsip nin iron. Omega three fatty acid na suporta sa puso asin pag-improve kan blood flow. Potassium saka magnesium na tabang sa pagregula kan blood pressure asin tultol na paggana kan puso. Protein na kaipuhan sa paggibo asin pagpakarhay nin mga tissue kairiba ang blood cells. Tubig na esensyal sa pagsirkula kan dugo asin pagtransport kan nutrients.